Air signs, tignan natin ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin. This is for you, air signs. Meron tayo ditong don't stop, reconsider. Meron tayong a year from now. So, tignan natin, clarify natin kung saan ba yung aspect ng life mo. Ano po itong don't stop? Saan ba dapat hindi tumigil si air signs spirit guide? The High Priestess. Okay, so meron ba dito pwedeng ano, na-open na yung inyong spirituality? Okay, for some of you, pwedeng practitioner yung iba sa inyo. Gusto nyo pang may matutunan, gusto nyo pang mas mag-level up, wag daw po kayong huminto. Pwede rin, yung iba po dito, ang sinasabing don't stop dito is don't stop learning, don't stop sa pag-aaral. So, ayan po. Pwede kasi dito marami, malapit na kayong matapos eh. Tapos ngayon pa kayo hihinto. Kaya pag-isipan nyo daw pong mabuti. The Hermit. May offer sa'yo dito. Try to reconsider it. Mukhang ino-offer na naman kasi ito sa inyo eh. Pwedeng para sa'yo talaga to. Follow mo din yung intuition mo. Seven of Cups. A year from now. Ayan. So, yung iba sa inyo, kung 1 year na lang, makagraduate na kayo. So, next year po, ano, pag nakagraduate kayo, ayan, ang daming opportunities na lalapit po sa inyo. Ang daming opportunities na i-offer sa inyo. Meron dyan, medyo dati-dati pa ino-offer na sa inyo, pero hindi nyo lang matanggap kasi pwedeng conflict po sa inyong schedule ng pag-aaral ba ninyo, ganun. So, tignan natin pagdating naman po sa work. Meron tayong Two of Swords. Meron tayong Two of Pentacles. Tapos, meron tayo ditong The Empress. Marami sa inyo, nasa magandang work na talaga kayo, ano? Huwag kayo masyado magpatukso dito. Yes, pwedeng may mas maganda pang ino-offer sa inyo. Pero, pwedeng hindi naman kayo maging satisfied dun sa work na yon. Kaya huwag kayo maging padalos-dalos. We have success. So, ayan po, oh, pwedeng na ramdaman nyo na, na-feel nyo na, nakuha nyo na yung success na hinihintay po ninyo. Meron dito kung kayo naman ay nag-apply ng work, ayan po, success, no, para sa inyo kasi matatanggap po kayo. So, we have Queen of Pentacles.
Let go daw ang energy natin dito. Improving health. Yung iba sa inyo. Alagaan nyo yung health nyo ha. Air signs, kasi sinasabi dito, pwede nga marami kayong pera, pero nakakalimutan nyo, nakakaligtaan nyo yung health ninyo. So, focus din kayo muna on your health. Baka meron dito, gusto nyo nang bumalik ng work, pero kailangan nyo pang magpahinga. Kailangan nyo pang mag-recover, no? Kailangan pang mag-recover ng inyong katawan. Kaya wag nyo din namang bibiglain yung inyong sarili dito. So, pwedeng meron dito mag-work from home muna kayo. Ngayong, ano na to? I don't know kung hanggang ngayong buwan, next month, ganyan po. So, ayan po ang pinapakita rito. Check natin. So, parang ayun pala, kailangan mong mamili dito kung babalik ka na ba sa work or mag-work from home ka muna. I mean, sa site ba? Check po natin pagdating naman sa business. Kung may business po kayo. Meron tayong Six of Wands. Success ang pinapakita rito eh pagdating sa business ninyo. So, pwedeng ito din yung energy na yun ha. We have the Fool. So, let go mo muna yung any expectations mo or yung sobra-sobra mong expectations pagdating dito sa business mo. Knight of Pentacles. Pero successful naman yung business mo dito ha. Maganda naman po. Sa sales, okay din siya. Kaya lang medyo mabagal. Compromise. Ayan, meron kayong mga kailangang pag-usapan dito. Ito, may isang tao kasi na lumalabas dito. Pwedeng hindi ikaw yan. Air signs. So, mapapag-usapan nyo naman ano ba yung mga terms. Could be terms of payment. Maganda naman yung pinapakita rito. Kailangan lang din talaga is maging confident kayo pagdating po dito sa inyong mga hinaharap sa inyong negosyo. Check po natin. Yan, ito kasi we have the full energy pala here, no? So, baka meron kayong mga gustong umpisahan, meron kayong mga gustong ibenta dyan sa inyong negosyo. Pag-aralan nyo muna daw po. Mag-experiment muna kayo, yung tipong ganun, or mag-taste test muna kayo kung yan po ay pagkain. Check naman natin pagdating sa kaperahan. Page of Pentacles. So, pwedeng may mga working students po dito. We have Five of Wands. Okay naman yung kaperahan, kaya lang marami ding gastusin na pinapakita. Temperance. Kung meron po kayong mga kailangan bayaran dito, may mga bayarin kayo, ayan, mababayaran naman siya. Kung kayo naman ay nag-iipon po, huwag niyo pong ipapaalam na nag-iipon kayo, air signs, kasi ayan, uutangan lang po kayo oh, ng mga tao. Check naman natin ang love life mo.
Kamusta naman po ang love life ni Air Signs? Kamusta naman po ang love life ni Air Signs, Spirit Guide? We have single. Oh, marami dito single, ha? Or pwedeng sabihin natin kahit may karelasyon kayo, feeling nyo single pa rin kayo. We have locked. We have shattered. Ay, yung iba sa inyo, pwedeng single nga talaga kayo. Illuminate. Parang matatauhan yung iba sa inyo rito eh. Pagdating sa nararamdaman ninyo. Kasi po pwedeng ano eh, may karelasyon kayo, may asawa kayo, pero feeling ninyo nag-iisa pa rin kayo. So, hindi nyo maramdaman yung person nyo. Meron naman po dito, in a relationship kayo, pero tinetake for granted kayo. Parang kinukulong kayo, ganon, sa sitwasyon na hindi nga kayo sinasaktan, hindi mo naman ma-feel na mahal ka. So, mag-isip-isip po kayo dito, no? Yung iba sa inyo, matatauhan talaga kayo dito. Tingnan natin, ano ba yung nafe-feel sa'yo ng person mo? Ano ba yung nafe-feel sa'yo ng person mo? Ace of Swords. So, meron dito, kinikip po kayo ng person ninyo for his or her own gains. Eight of Cups. Pero alam mo, pag wala na itong mapakinabangan sa'yo, pwedeng i-let go ka na niya. Sa ngayon, pwedeng pinaglalaban ka pa ng taong to or nilalaban pa niya yung relationship ninyo kahit hindi mo siya masyadong feel kasi, ayan, meron dito kasi meron lang masabi na meron lang siyang relasyon, ganun ba? Kahit na hindi naman siya nagpapaka-intimate sa'yo. Walang intimacy ba? Ayan o, kung tinatanong mo kung kaya ka ba niyang iwan, yes, ayan o, Eight of Cups, kaya ka niyang iwan para sa mga pangarap niya. Kaya tignan nyo, baka ginagamit lang kayo ng taong to para sa mga goals niya in life. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.